Welcome back! May panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa iyo buong magdamag? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta buo lamang ang tiwala mo sa paggawa nito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw at gawin ito bago ka matulog. Una, kumuha ka ng panulat at papel. Isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan, depende na po sa inyo. At pagkatapos ay balutin mo lamang ang isang butil na bawang sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ilagay ito sa palad mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang spell na ito. At ilapit mo muna ang palad mo sa baba mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa akin buong magdamag. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo pa dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ang ritual ng isang beses at saka mo na ito ilagay sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At paniguradong siya ay mababaliw at hinding-hindi makakatulog sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na kung nakakaproblema kayong dalawa at may tampuhan pa rin kayo sa isa't isa. At kung wala pa rin kayong kibuan na dalawa ay mas mainam na gawin mo rin ang ritual na ito. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. Pwede mo ito bulungan gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, ay itapon nyo lang ang bawang at sunugin mo ang papel. At pwede ka rin gumawa ng panibago kung gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.